Alam mo bang sa bawat rehiyon sa Pilipinas, iisang apelyido lang ang lagi mo naririnig sa eleksyon? Bakit nga ba parang pamilya na lang ang pwedeng mamuno? Ang political dynasty ay hindi bago. Mula pa nung panahon ng mga Kastila, ang mga prinsipalya, mga mayayaman at edukado, ang binigyan ng kapangyarihan. Naipamana nila ito hanggang ngayon. Sa politika, hindi plataporma ang binoboto kundi pangalan. Mas kilala, mas sikat, mas panalo, kahit walang tunay na nagawa. Kung meron kang milyon-milyong budget, sarili mong media, at mga loyal na barangay captain, sinong kalaban mo? Sa ibang bansa, matibay ang partido. Sa atin, balimbing lang ang tawag. Mas matibay pa ang loyalty sa apelyido kaysa prinsipyo. Pera, ayuda, scholarship, trabaho, kapalit, boto. Paulit-ulit ang cycle. At ang panalo, sila pa rin. Ang liderato ay hindi mana. Hindi ito franchise ng isang pamilya. Oras na para putulin ang ugat ng kapangyarihang namamana at ibalik ito sa taumbayan.